Wala man.
Walang tao? Baka natulog lang sa kwarto.
Ayan, patay tanda.
Tao po.
Tao po, tao po, namamasko po.
Pwede po bang pumasok?
Wala, wala dyan, wala.
Wala.
Oh.
Parang yung dati lumabas kasi yung si nanay.
Ay, Choy, may mga ano dito, Choy. Oh. Tunduway, oh.
Parang may...
Wala may tao di, ah.
Tara, pasukin natin.
Pasok ta.
Tayo natin.
Di kita kasaban na rin, ah. Sulod ta. Nay?
Wala naman tao.
Nay? Ang gabi da, Nay. Nay Mercy? Nay?
Ano ko?
Bi? Wala gid, Choy. Tao siya.
Ha?
Tao. Dili.
Sino yan?
Na.
Wala. Sa to.
To. To. Ito lagi dire. Nay? Ikaw na, Nay?
Wala.
Ito.
Hindi si nanay to.
Ha? Uy. Hey, what's up mga kamigs po natin dyan, no? Nandito naman po ulit ang Lucky Boy Adventure po mga kamigs. Pasensya na po kayo mga kamigs natin dyan. Medyo matagal po tayo hindi naka ano mga kamigs, no? Hindi nakapag-explore po mga kamigs dahil po sa mga kaunting mga pangyayari po mga kamigs na hindi inaasahan mga kamigs ba. Kaya patawarin po ninyo ako mga kamigs, no? Na hindi po tayo, medyo natagalan po tayo hindi nakapagbalik explore. Sa gabing ito mga kamigs, may kasama po tayo mga kamigs, ah. Yan si Choy Enato Ghost Hunter po yung kasama natin sa gabing ito, no, upang puntahan po natin mga kamigs, balikan po natin yung kumustahin o i-update po natin yung nano natin napuntahan dati mga kamigs ba, yung naalala nyo po kung sino pong nakakita sa dating video po natin, yung si Nanay Mercy po mga kamigs, no, yung matandang nag-iisa sa malaking bahay po mga kamigs, no. Kaya subukan po namin balikan, kumustahin upang malaman na po natin kung ano po yung kanyang kalagayan po mga kamigs, no. Kaya aasahan ko yan sa inyo mga kamigs, ha. Sabay-sabay po tayo mga kamigs. Kita-kita tayo hanggang sa dulo itong video. Ayan. Ayan mga kamigs, no? Papunta po tayo ngayon sa sinasabi nating ano mga kamigs, ha? Bahay po ni Nanay Mercy po mga kamigs. Sino pong ano mga kamigs, no?
Po,
Nakapag-alala po mga kamigs sa dating ano, dating video po natin, no.
punta kami ngayon ni Lucky Boy dun sa bahay po.
Ano na to, pinuntahan po natin to dati. Inano natin ngayon sa gabing ito, i-update po natin mga kamigs kung ano na pong nangyari kay ano mga kamigs, no. Yan. Ano na po ang nangyari kay
So yun po, sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
ano pong nangyari po kay Nanay Mercy po mga kamigs, no.
Sa ngayong gabi, pupuntahan po natin yung bahay niya. So shout out po sa ating mga solid subscribers dyan.
Yan.
At sa mga silent watchers po na palagi po nanonood dito po sa ating munting channel. So ayun, magandang gabi po mga idol.
Mga kamigs.
Uli na idol sa
Ayun mga kamigs, oh.
mag-isa lang po yung matanda.
Kamigs. Tingnan nyo mga kamigs, oh. May tatlong kandila po mga kamigs, oh. Yan, oh. Tingnan nyo mga kamigs, oh. Yan mga kamigs, oh. Yan, oh. May tatlong kandila. Kandila yan o ano yan? Parang may gumalaw. Nuno pala sa punso yan mga kamigs, oh. Oo. Ulo, yan.
Ano yun?
Yan. Ano yan mga kamigs, oh. Yan, oh. Yung, di ba may yun, oh. Yung sinasabi ko na may gumalaw.
Tabi-tabi tayo. Tabi-tabi.
Akala ko, tingnan mo, may tatlong ano, Choy. May tatlong, ano yan, kandila o ano yan? Tingnan mo, oh.
Oo, no? Yung sa ano? Sa baba ng
Oh, yan sa baba ng nuno sa punso ba? Tatlo.
so,
Ano lang siguro, wag na natin lapitan, no, kay hindi yan ang sadya natin. Yung sadya po natin ay puntahan po si Nanay Mercy upang i-update. Ano lang mga kamix, nadaanan lang namin sa daan papunta sa bahay.
ang tagal na, ilang buwan. Hindi na tayo.
Oh. Medyo ano, dito na pala yung bahay, Choy, oh. Lapit-lapit na pala tayo, Choy.
Oo, medyo nakakatakot na rin dito sa dinadaanan natin.
Nakas nanay diyan, no? Yan mga kamigs, oh. Yung bahay mga kamigs.
Walang ilaw, parang walang tao.
Oo nga eh.
Dati yung pagpunta natin may ilaw yun, pero ngayon wala.
Wala, parang walang tao.
Baka natutulog na siguro.
Basin, subukan na to.
Tara, subukan natin kung may tao pa o nandiyan pa yung matanda na yun.
Kumusta na kaya yun si nanay, no?
Kaya nga.
Nag-iisa lang si nanay dito, no?
Yung matanda mga idol.
May ano pa, may kapansanan pa si nanay. Na ano yun, stroke.
Oo, may sakit siya.
May sakit si nanay na stroke yun.
Mga idol, huwag po tayong matakot dahil simple naman po yung vlog namin ngayon.
Ano lang po kami mga kamigs, update po namin. Kaya huwag na po kayong mag ano-ano dyan.
Ayan, malapit na tayo sa bahay niya.
Huwag na po kayong matakot.
So, papasukin po namin ngayon ni Lucky Boy. Parang wala namang bata siguro sa bahay kasi walang ilaw, baka natutulog lang yung matanda. So, tara mga idol, samahan niyo kami ngayon. Update tayo. Baka natutulog yung matanda, Lucky Boy.
Ayo!
Tao po.
Nay! Tao po, Nay! Ayo!
Tao po.
Tao po, magandang gabing nakaupo. Laman. Ano wala?
May tao ba? Uy!
Bukas.
Nakabukas yung pintuan eh.
Bukas man, Choy.
Ano na Lucky Boy, bakit nakabukas yan?
Oo nga eh, nakabukas pero wala man.
Walang tao? Baka natulog na nasa kwarto.
Yan, patay tamo ba?
Tao po!
Tao po, tao po, namamasko po.
Pwede po bang pumasok?
Wala, wala dyan, wala, wala.
Wala.
Oo.
Parang yung dati lumabas kasi yung si nanay. Pero ngayon parang
Ano dyan, may mga ano dito dyan. Eh, tanduay oh.
parang may...
Wala may tao di ah.
Tara, pasukin natin.
Pasok ta.
Tayo natin.
Di kita kasaban na rin ah. Sulod ta. Nay?
Wala naman yata tao.
Nay! Nanggabi da, Nay! Nay Mercy? Nay!
Saan tingnan natin sa likod?
Bi! Wala gid, Choy. Pero abli.
Ano
Abli man, Choy.
Kaya nga, bukas.
Bukas ang pinto po kaso walang dati eh, ano namin si nanay, ano yun, diretso eh. Sumagot diretso.
Oo.
Ngayon eh, wala eh.
Wala na. Tara laki pa, pasukin natin yung bahay.
Kung natutulog, pasok tayo, pero kung natutulog, Choy, dapat ano, si nanay nang nakagising. Asa na kaya? Saan na kaya yun nagpunta si nanay, Choy?
Pasukin natin. Wala nga laki boy, walang tao.
May tao yata.
Doon kaya sa ano. Tao po.
Mama, nag-inom siguro diri oh.
Ha?
Baka may nag-inuman, may pumunta yata dito.
Siguro.
May ano siguro dito.
Parang may narinig akong something dito ah.
May sabi, uy, uy! Kuya ko. Yati, ito.
Sabi ko na nga ba eh, parang may narinig akong kakaibang boses eh. Yung upuan laki boy, biglang gumalaw.
Gumalaw yung upuan.
Hmm.
Ano yung upuan dito? May, anong musket ba oh?
Ha?
Ano yung musket? Ay, gumalaw diya?
Saan? Oo.
Sa to?
May narinig na akong boses eh. Sabi ko, parang nakakatakot mga dito.
Op, op. Ano ito? Ano ito? Uy! Ati, ito. Hindi na ba?
Yung upuan laki boy.
Tara, Itaw siya.
Ha?
Ito. Silip.
Sino yan?
Na.
Hala. Isa to.
Ito. Ito lagi dire. Nay? Ikaw na, Nay?
Hala.
Ano?
Hindi si nanay to.
Ha? Uy. Tas.
Uy, babae at lalaki, Lucky Boy.
Ano?
Ano gagawa na dito? Miss, Brad, ito lagi buhat na diri.
Ano? Pwede pila eh.
Ano sundan natin? Baka patibong eh.
Ano sila lagi buhat ito dire? Tanaw na to. Nya na. Mamaya na natin sundan yan. Baka abangan tayo niyan. Tingnan na natin dire ah. Masig ilahan ning kuan dire ah. Masig ilahan ning ano ba? Yung
Hala, baka wala na siguro yung matanda dito, Lucky Boy.
wala na nga yung tao.
Lakas na siguro may-ari. Oh, akala ko pa naman may ano dito, may nakatirang ano.
Yun yung may ano dito, may di kaya nag-inuman yung ano dito?
Ha?
Yung babae tsaka lalaki ba? La, patay choy.
Lucky Boy, dito sila galing yung ano, yung babae at lalaki.
Ah, grabe. Dire dugikan ba oh?
Dito gikan.
Na may kuan dito niyo choy.
Ha? Yeah. Uy, sige.
Di may ano ba?
Uy.
Uy.
May tao?
Di.
Hala, sino yan?
Tara, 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 tara.
Sa labas tayo.
Tara, tara, tara.
Sino yan?
Ay.
Tayo natin doon, Lucky Boy, doon sa likod. Kinakatok yung ano eh. Bintana.
Wala man.
May tao, no? Wala namang ano dito.
Ano kaya yung ginagawa yung dalawa, Choy?
Baka magjowa siguro yung Lucky Boy. Baka ginawa nilang ano dito.
Jowa yun?
Pahingahan.
Ano man gipulihan sa nanay diri ah?
Ano hindi eh.
O baka na ano na nila to ah. Na naamoy siguro nilang wala si nanay. Kaya pinuntahan nila dito.
Kaya nga. Ano wala.
Saan kaya ito nato si nanay? Hindi kaya yun lumipat ng bahay o Unsa kaya nitabo tong nanay?
Kaya nga Lucky Boy, yan ang ano natin.
Baka kinuha siguro ng baka may
Baka inatake siguro ng aswang.
oo, parang di kaya.
Oh? Nakasabit yung ano. Ito lang dito sa may parang may something nangyari dito.
Choy, choy, choy. May parang may sumilip doon, oh.
Ha?
May sumilip doon.
May sumilip?
Oo.
Saan banda?
Yun, oh. Doon banda, oh.
Sa may doon sa malayo?
Parang may kwartong, yan oh, yun, yung kwartong oh, puti. Doon banda, oh.
Lucky Boy, parang may something talaga dito sa bahay. Ano kaya ginagawa ng lalaki at babae dito sa ganitong oras? Grabe, napakatahimik. Napakadelikado. So yan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon. So,
Uy, ito. Parang may something yung dalawa dito siguro, choy.
kaya
Lakas yung pakiramdam ko. Ano sila dito ay nakatunog po silang wala si nanay rito. Mukhang ngunit yung nakita ko, Choy, na ano, may buti sa ilalim, Choy, tanduay.
mga idol.
Parang bago lang yan ah.
Oo, ayun oh.
Yan oh, bago lang yan oh. Yan oh, yan.
Baka ginawang nag-inuma siguro dito.
Nagpapainit yata yun ah.
So ayan mga idol, no?
Yung
Sa lahat ng nanonood.
yan, hindi natin sinundan, baka makuan tayo ba?
Kaya nga Lucky Boy, medyo
Na ano na yan eh.
kakaibang bahay na to.
Nangyari na yan sa atin eh, sinundan natin tapos inano pala tayo, inaabangan pala tayo doon.
Kaya nga eh, so may babae at lalaki dito nakita kami sumilip kanina.
Maraka madisgrasya pa tayo, no.
So parang kakaiba yung bahay, parang may something dito. Uy.
Oh. Ayun.
Uy!
Oh. Ito.
Akala ko. Tuko.
Tuko pala. Tuko pala yan.
May tuko pala dito sa loob ng bahay.
Baka tagabantay yan ni nanay. O ano man yan.
Saan yun?
Sana yan banda.
May tuko.
Wala man.
Lakas makaano.
Wala man. Ay! May bahay pala.
Nandun no?
May bahay ang tuko.
Oo, yun.
Ito.
Oo nga.
Yun lang ako nakakita ng ganun na mag ano pala yung tuko. Kumbaga salag ba? Yun oh.
Ay, oh, yun.
Yun.
Kita ko na. Yung mga idol, may tuko dito.
May salag oh. Yun oh, isa yun oh.
Yun. Nakasilip pa siya sa amin. Ano, sumilip pa siya.
Parang kung kumbaga kung daga.
Baka ito yung bantay dito. Kung tuko na.
Kayo yung bantay.
So, talaga.
Mag-ano pala siya? Parang daga, choy, mag ano ba, magpugad. Ano, gumagawa siya ng ano. O baka pugad yan ng ibon tapos pinuntahan niya.
Siguro. Baka So yun, Lucky Boy, wala na tayong ano dito. So anong gagawin natin ngayon? Walang walis na yung babae at lalaki doon kanina. Oh.
Di ka to mga adik to, Choy. May ano man dito, Choy, oh.
Baka nag-inuman ba dito?
Di, may ano dito, may buti ng ano eh. Lakas ng kutob ko na may buti ng may buti sa ano ba, basiyo sa yung makaka ano, Choy, makaka anong tawag nun? Pag ano mo yung gamot ba, inumin mo lahat.
Ah, yun. Wala na yung nakita natin kanina. Saan ba suso doon mga idol? Medyo madilim pa naman doon. So anong gagawin natin, Lucky Boy?
Gitgit kayo dito eh. Gitgit mo kayo dito oh. Lisod kayo dito. Ano, hindi natin yan, hindi natin
Ah, ano? Balikan natin to dito. Baka bumalik yung babae at lalaki.
yan oh, yan siguro yung ano mga kamigs, oh. Yan yung pinakamagandang naisip po natin mga kamigs, oh.
Sa lahat ng nanonood ngayon, so kaya namin nila kayo baka
Maghanap po tayo ng magandang pwesto upang manmanan mga kamigs, no? Baka babalik yung nakikita natin na yung babae at saka lalaki, no.
yung nakita namin na babae at lalaki dito. At wala nang matanda dito mga idol. Baka
Malakas yung kutob ko, may ginagawa sila dito sa loob eh.
kasi pagdating namin dito, bukas na yung pintuan at
Parang gumagawa sila ng kababalaghan dito, no.
no? Pero may something ako naramdaman dito sa bahay.
Kaya ano natin, manmanan natin tong bahay na to.
Parang may sa may bintana.
Talagang lakas ng ano ko eh, lakas ng kutob ko na talagang babalik yung mga
Parang may something.
doon pumunta mga kamigs, oh. Hindi natin susundan yun dahil po eh, ano eh, baka may mga kasama yon, inabangan tayo, sasaksakin tayo agad, patay tayo.
Babalik na tayo sa susunod.
Kaya,
Tara, Lucky Boy.
tara, Choy.
Alis muna tayo at babalik tayo sa susunod.
Sige, tara, tara.
Tara. Baka maabutan natin dito yung nakita natin kanina.
Tara, Choy. Tara.
Tara.